So, good morning na naman po sa ating lahat ng mga ka-idol. So dito tayo mga ka-idol. Tignan natin yung mga pananim natin mga ka-idol, no. Sige na ulan mga ka-idol. Lumalago na mga ka-idol yung ating malunggay, oh. Napakaraming dahon na mga ka-idol, no. Dito muna tayo mga ka-idol, no. Hindi lang tao dito mga ka-idol kasi nandun sa kabilang project mga ka-idol, no. Tingnan natin yung pananim natin doon. So, mga ka-idol, lumago na talaga mga ka-idol, no. Mga ka-idol, oh. So ang dami, dami na natin pananim dito mga ka-idol. Lumago na mga ka-idol, no? Kasi umuulan naman kasi mga ka-idol, eh. Bunga na mga ka-idol, no. Kamatis, talong, kamatis mga ka-idol, no. So lumago na lumago na mga ka-idol, no. So tignan pa natin yung iba mga ka-idol, no. Napakalago na mga ka-idol, no. Nakalaki din yung bunga mga ka-idol, no. Yellow mga ka-idol yung kanyang bunga, no mga ka-idol, yung talong. Yung bati mga ka-idol, oh. Napakataba na mga ka-idol, no. Yung kabila natin mga ka-idol, puntahan natin. Napakataba na rin mga ka-idol, oh. Wala dito. Dito. Dito pala yung mga tropa mga ka-idol. Tingnan natin dito mga ka-idol, oh. Pananim dito mga ka-idol, oh. Napakalago na mga ka-idol, no.
Bati natin mga ka-idol, no? Tabang-taba na mga ka-idol, no? Di ba mga ka-idol? Yung bago ko itong tanim mga ka-idol. Ang lalapad na ng dahon mga ka-idol. So ang lapad na mga ka-idol, no? Ito. Tanglad natin mga ka-idol, no? Sitaw natin mga ka-idol ay namumulaklak na, no? Tumataba mga ka-idol, no? Kasi nadidiligan ng ulan mga ka-idol. So, puntahan pa natin yung iba mga ka-idol. So pati na rin yung buhok natin mga ka-idol, no? Lumalago na naman mga ka-idol. Ano mga ka-idol, no? Anong nangyari dito? Sa salabat-salabat na. Bakit kaya? Yung ating okra hindi namunga mga ka-idol, no? Kasi sa sobrang init kasi nung nagdaan mga ka-idol, nako. Grabe. So sa ating mga kaibigan dyan, so shout out sa inyo mga ka-idol, no? So, sana nasa mabuting kalagayan kayo dyan. Sili natin dyan mga ka-idol, no? Laki na. So ikot-ikot na naman tayo mga ka-idol, no? So mamaya mga ka-idol, no? Akyat na naman tayo sa ating unit mga ka-idol. Napakataba ng mga sitaw mga ka-idol, no? Talaga naman tong ating alugbati mga ka-idol na napakataba. Masustansya talaga mga ka-idol yung ulan mga ka-idol, no? At napaka-importante mga ka-idol sa lahat ng ating mga pananim, no? Kaya tumataba mga ka-idol, hindi pwedeng dilig-dilig lang mga ka-idol, no? Pumayat. Yung ating okra mga ka-idol naninilaw, oh. Sobrang init mga ka-idol, no? May kasama pang taw-tawa, oh, tumubo na mga ka-idol. Saka ito mga ka-idol, oh. Gamot sa lagnat to mga ka-idol. Ito ay tinatawag na makabuhay din mga ka-idol, no? Pitsay, lalaki na mga ka-idol.
So, grabe na mga ka-idol, no. Tingnan natin doon mga ka-idol. Yung ating pulan mga ka-idol, no. Ay, wala nang naglalaro, no. Kasi busy na sa trabaho mga ka-idol. Nag-ikot-ikot na naman tayo, no, mga ka-idol. Ikot lang tayo ng ikot. Bisita sa ating pananim, no, mga ka-idol. Ating langka dito mga ka-idol, hindi na talaga lumaki. Iba na yung bunga ng ating langka mga ka-idol, oh, pula na bunga mga ka-idol, oh. Napakaliit pa rin mga ka-idol yung bunga. Tagal lumaki mga ka-idol, no. Ating malunggay dito. Napakalago na. Yung kangkong dito mga ka-idol, ang napakaraming ano rito mga ka-idol. Tawa-tawa, no. Ang taba pa ng tawa-tawa dito mga ka-idol. So, sa lahat ng mga kaidolan dyan, so mega mega love out sa buong mga katropa, no. So safety first mga ka-idol. Hanggang dito na lang po ang ating itatampok na vlog mga ka-idol, no. Maraming maraming salamat. Mega mega love out sa buong mundo mga ka-idol. See you next vlog mga ka-idol.